Mga kaagri, andito na yung Leon ng Bongabon mga kaagri, tsaka si Jemar, Boss Jemar. Good luck. Si Bridgestone mga kaagri, number thirty-six. Ito na yung main event natin mga kaagri. Si Bridgestone, ang Leon ng Bongabon.
Oh, yung ano po, gayak nyo na rin.
Kalaban naman mga kaagri. Si sino ba yan?
O, dalawa na po ito, Hyper.
Don Pobre. Eh, blue lang pala si Don Pobre, no?
four.
Don Pobre mga kaagri. Blue pala naman pala ito. Umikot-ikot ka na naman dyan. <laughs> Pamira naman yung kaibigan ko. <laughs> And it gets, gets down. Don Pobre mga kaagri. Ang bira yung Don Pobre nakalagay na rito mga kaagri.
Mabibigat na laban pala ito.
Pag mo dapat iingatan mo yan yung hindi magliliko yung si <laughs> para may panlaban talaga kayo sa isang taon.
O, yung race fifteen po, pakigayak na.
Pasok ng Bongabon, kuma kumaliwa ka.
Yung Hyper,
Ayan, ayan, ingat ah. Ayan, ayan, ayan.
Kumaliwa ka sa unang pasok ng Bongabon.
saka yung T R F.
<laughs> Oh, Boss Nira, good luck ah.
Numero twenty-six, saka numero twenty-four.
Patangalin mo yung Leon ah. <laughs> Mga kaagri, Don Pobre. Tsaka Leon ng Bongabon mga kaagri. Si Bridgestone mamaya po. <laughs> At saka yung Tigre ng San Antonio. Yabang mga kaagri. Leon ng Bongabon ang kalaban. Tigre ng San Antonio si Don Bruno mga kaagri. Boss Badong. Legendary Badong, ingat ah. Ah. Mga kaagri, tingnan natin sino mananalo. Yung bang Leon o yung Tigre ng San Antonio. Doon tayo mga kaagri sa kabilang camera.
Palisin mo na yung mga tao dyan, kamo. Dagat tabi ka ma. May, mainit itong mga kalaguna daw. Sige, lang. Ikot nyo na. Lakad nyo na. Sige, lakad nyo na.
Sige pre, eh good na yan.
Kagibang ko yan.
Mga kakri, boom, bang, patay, ayun. Patay, si Don Pobre, mga kakri.
Ayun, nanira na ng pangkulong, natanggal niya na isa.
Bridgestone, Don Bruno, mga kakri. Nagkala.
Oh, kanino yun?
Don Bruno na una, mga kakri.
Oh.
Bridge.
Ayan, nauna, Bridgestone. Oh, Bridgestone, nauna, oh.
Bridgestone niya, mga kakri.
Oh, Bridgestone.
Ang ganda ng laban, mga kakri.
Umuhungod yung kalabaw.
Bridgestone versus Don Bruno, mga kakri. Ang nanalo, mga kakri. Si Bridgestone, mga kakri. Mabangis talaga yung Leon, mga kakri. <laughs> Yung Leon pa rin ang nanalo. Mga kakri, tulad na sabi ko, parehas kong bata yan, mga kakri. Masaya ako kahit sino sa kanila manalo.